Ang kakaibang nilalang na inyong nakikita ay isang uri ng freshwater snail o isang uri ng suso. Kuhol ito kung tawagin sa ibang parte ng Pilipinas. Ang mga kuhol ay pwedeng kainin. Pwede rin gawing ulam, papakin o di naman kaya ay masarap din itong maging pulutan. Ginataan o masarap na luto sa kanila. By the way mga ka-info, ako nga pala si Informante at ito ang Planet Info. Maaari lamang na mag-subscribe sa ating channel upang palagi kayong updated sa ating mga topics kagaya ng pinag-uusapan natin ngayon. Ang mga kuhol ay isa lamang sa limang libong uri ng mga freshwater snail na matatagpuan sa buong mundo. Kabilang sila sa tinatawag na subclass Pulmonata, na ang ibig sabihin ay sila yung mga uri ng suso na mayroong baga. Sila ay tinawag na freshwater snail sapagkat sila ay naninirahan sa mga tubig tabang kagaya ng lawa, ilog, pond, o maging sa ating mga palayan ay naninirahan sila. Hanggang dito na lang muna tayo mga ka-info. Muli, ito si Informante at ito ang Planet Info. Salamat sa panonood! Bye-bye!